Hello everyone. Naku, grabe, pati savings itatax na. Wow! 20% pa talaga. Grabe. Guys, nako, kung kailan gusto ko nang mag-ipon, eh nako, nakaka-discourage naman tong balitang to. Grabe talaga. Sobrang daming galit online. Paggising ko, grabe, sobrang daming nag-share ng alam mo yung mensahe or pahayag ni Ralph Recto tungkol dito. Grabe guys, nakakaloka to. Eto na, number 1, si Rowena Guanzon, <laughs> talagang si Madam. Galit na galit, sumabog sa 20% tax sa ipon, di ba? Nagsi-savings ka na nga para naman sana meron kang ang liit-liit pa nga ng tubo sa bangko, itatax pa talaga. Grabe guys, parang naku, hindi ko talaga maintindihan ang gobyernong to. Sabi ni Madam Rowena Guanzon, ang liit-liit na nga lang ng kinikita, babawasan nyo pa? Mga inutil talaga, sabi ni Madam Rowena. Naglabas ng matinding galit si dating COA at COMELEC Commissioner Rowena Guanzon matapos ipatupad ang bagong buwis sa lahat ng interest income mula sa mga deposito sa bangko kahit pa matagal nang nakatengga ang pera. Kahit guys, kahit 20 years na, no? Kahit yung mga kakasimula pa lang, kahit yung mga estudyanteng, alam mo yung nagbabalak mag-impok sa yung kahit bata pa sila, gusto na nilang mag-save. Pero nako, kasama sila sa tax. Grabe. Simula July 1, guys, ipinatupad ng mga bangko ang Uniform 20% Final Withholding Tax alinsunod sa Capital Markets Efficiency Promotion Act or CMEPA. Sakop nito ang lahat ng deposito, peso man or foreign currency. So ayon kay Attorney Rowena Guanzon, ang liit-liit na nga ng nakukuhang interes sa bangko, di ba? Sinabi ko kanina, nang may mga ipon, babawasan nyo pa. Giit niya, tila walang pakialam ang gobyerno sa mga masisipag na Pilipinong marunong mag-impok. Sa halip na makitang ginagamit ng maayos ang buwis sa mga makabuluhang proyekto, wala raw maramdaman ang taong bayan. Oo nga naman. Alam mo yung kahit merong tax, pero nakikita naman natin, parang nasisiyahan naman tayo, di ba? Pero parang ganito, wala tayong nakikitang mga projects after 3 years, wala talagang kwenta, no?
Puro kayo tax, sabi ni Attorney Rowena Guanzon. Puro kayo tax, buti sana kung sa magandang project na pupunta, kaso hindi. Hindi nga namin makita at maramdaman. Hindi rin napigilan ni Attorney Guanzon ang inis sa tila mas pinapapaboran pa ang mga umaasa lang sa ayuda. <laughs> Sabi niya, and I quote, "Tigilan niyo kakadagdag ng buwis na pahirap sa mga Pilipino, lalo na yung naghahanap buhay ng maayos. Alisin niyo yang sa ayuda ni Tambi sa mga tambay." <laughs> Tambi para sa mga tambay, totoo nga. Depensa ng mga bangko, layunin daw ng CMIPA na gawing mas patas ang tax system at iayon ang Pilipinas sa pandaigdigang pamantayan. Pero sa gitna ng patong-patong na buwis, parami ng parami ang umaangal. Para kanino ba talaga ang reformang ito? Correct. Para kanino ba yung pagdagdag, no, ng buwis na nito? Sabi nila, para daw tayo makipag, alam mo yun, maging patas sa sistema ng pandaigdigang pamantayan. Eh, bakit naman tayo makikipag ano sa kanila, karerahan sa kanila, eh, mayayaman naman yung mga ibang bansa, no? Tulad ng Europe, ganito daw yung pamantasan sa Europe. Eh, naku guys, hello! Third world country tayo. Eh, alam mo ba, eto pa ha, eto guys, tingnan nyo yung VAT comparison sa ibang bansa dito sa Asia. Ha, dito sa Asia, Pilipinas, number 1 na naman at 12% VAT. Tingnan nyo sa Indonesia, 11% lang. Sa Singapore, 9%. Malaysia, 8%. Thailand, 7%. So, bakit naging 20% yung savings tax natin? Kasi po, sa ano daw, sa Europe, ganito daw talaga yung tax. Bakit naman tayo makikipag <laughs> papareho sa Europe, eh, ang layo-layo ng Pilipinas, third world country, di ba? Grabe. And yet, ano to, sinong nag-post nito? Nakalimutan ko eh. And yet we rank behind on transport, education, healthcare, and housing, di ba? Okay lang sana kung 12% yung VAT natin, tapos grabe, bongga yung mga hospital natin, bongga yung education natin, yung mga healthcare benefits natin, bongga, yung hindi na magbabayad or wala nang, alam mo yung mamamatay sa cancer, wala nang mamamatay sa, alam mo yung mga ganung bagay. Tapos yung mga pabahay, bongga, 'di ba? Eh, wala eh.
So yun yung nakakadismaya, 'di ba guys? Eto din si Madam, alam nyo si Madam Kifi Chu o Krizette, nagpalabas din ng mga hinanaing dahil dito sa VAT na pinatong sa lahat, kahit 5,000 lang yung pera mo. Oh, sabi niya dito, oh. Whether your savings in the bank is 5,000 or 50,000 or 5 million, the interest will be charged 20%. Has been pala since nag-take effect itong tax long-term savings interest July 1 pa lang. Busy lang tayo sa dami ng issues ng Pilipinas. But it doesn't mean di na tayo galit or di natin napansin yung pailalim na pagpataw ng 20% tax sa kakarampot ngang interest ng savings interest income natin. Kunti na nga lang ang Pilipino na may savings sa bangko, itatax pa ang interest na kunting-kunti lang, di ba? Interest rates are about 0.5 to 0.8%. Sabihan natin 1%. 20% ng 1%, 0.8% na lang interest makukuha mo sa pera mo. Tapos ang inflation ng Pilipinas, 3 to 6% a year. By keeping your money in the bank, you are losing money because they can't manage inflation na nga. They'll tax you pa sa interest. And for your information, as far as I know, the Philippines is the only developing country to tax the savings interest of its people. The rest of the countries in Europe taxing it are rich countries. So, yung kanina pala, yung 12% na VAT guys, ito pala guys, ano lang to, sa, alam mo yung VAT lang to ha, hindi to sa mga savings. So, Pilipinas lang pala yung nagva-VAT pagdating sa savings. I-check natin yan mamaya. Grabe. Talaga ba, Krizette? Hala, wala palang tax yung ibang bansa sa Asia or developing countries, any developing countries, hindi pala sila nagtatax sa savings nila. Grabe, only, only, only in the Philippines, guys. Grabe. Parang walang sense to keep our money in the bank unless just for safekeeping. Oo, wala na pa kasi hindi ka natutubo eh, tatax ka pa.
Instead of our government encouraging Filipinos to save, they're penalizing us by taxing our savings. Oo, penalize talaga, penalty talaga yung matuturing kasi 'di ba, nagse-save ka na nga, ita-tax niyo pa, grabe. Walang exemption guys for senior citizens na retired na, kaya every cent counts for them. Grabe, pati senior citizen ita-tax din yung mga savings nila. Walang exemption sa estudyante na nagsisimula pa lang mag-ipon. Walang exemption sa under 100K na savings account ng mga low-income earners. Tax tayong lahat ng 20%. Whether you're a Sy or Santos, 20% tax ka. Tapos proud na proud sila sa ayuda na pinamumudmud nila. Instead of encouraging Filipinos to earn and save, they're encouraging Filipinos to live like beggars. Tapos pagalit sa government, tapos daw pagalit sa gobyerno na ito, ipapatawag ka sa TRICOM. Bakit daw tinatawag mong tanga ang policies nila? God save the Philippines. Totoo yan. Only God can save the Philippines. Kasi wala na eh. Pag magre-react tayo nito, magagalit sa atin, patatawag tayo sa TRICOM. Nako, wala pa naman tayong pangbayad ng lawyers, yung mga ganun. Tapos guys, ano, pababayaan lang ba natin na patuloy yung mga ginagawa nilang ganito? Tapos yung ano, ayuda nila, grabe, para sa mga tambay, 'di ba? Kasi pag may trabaho ka, hindi ka isasali sa listahan eh. <laughs> Nako guys, sige, enough sa mga, alam mo yung mga rants ng mga tao dito sa social media. Anong masasabi nyo dito sa tungkol sa 20% na tax? Kaya don't forget to like and share this video, mag-comment as well at mag-subscribe na kayo. Have a great day, everyone. Bye. God bless.